Magandang araw po. Ngayon naman i-share natin sa inyo tatlong paraan paano kami nakakatipid sa pag-aalaga namin ng iba-ibang hayop. Meron tayong pabo, manok, meron tayong mga kambing, at may mga biik pa rin tayong pag-alaga dito. So ang pinakapangatlong paraan natin i-share ngayon, yun yung isa rin sa pinaka-effective na naging paraan namin dito. So unang paraan natin dito ay yung naka-free-range yung mga alaga. Pero kung mapansin ninyo, ayan, naka-free-range lang yan sila. Pero sa ngayon, nandito sila. Meron dito yung lambat na ganito. Dahil sinisiparate natin sila uh, doon sa ibang mga alaga. May mga baboy dito doon sa kabila. Tapos para hindi sila makapasok, labas-masok dito. Pero yung area na yan, kung makita ninyo dyan sa loob, kaya pakita natin, yung area na yan, no, ayan, gumagala sila dyan. Kung nakita nyo mga naka-green dyan na part, gumagala yung mga alaga natin dyan dahil tinataas natin yung net doon sa kabila. Tapos kapag naman sa panahon na gusto natin silang ipasok dito sa loob, ay nandito naman sila, isasara naman natin yung net para pwedeng uh, nandito lamang sila at hindi sila makapunta doon sa ibang area. Lalo na tuwing nagpapakain kami ng baboy. No, so ayan, tulad ngayon, papakainin muna natin. Ayan, sumasalubong na. Tara. Dito naman sa loob, ito yung pangalawang paraan natin. No, dito. Ito naman yung pangalawang paraan natin kung bakit nakakatipid tayo. Uh, meron tayong ganito. Ayan, tingnan ninyo. Itong laman nito. Ayan, palimlim. Kaya pwede rin kahit wala tayong incubator. Ito, tingnan ninyo. Kahit wala tayong incubator, ay pwede pa rin na magkaroon tayo ng mga bagong sisiw. Dahil dito, ayan, may mga paitlogan tayong ganyan. Mga pugad, tulad niya, napakadaming itlog. No, dito sa kabila, ganun din. Ayan, may mga paitlogan tayo. So may mga pugad tayo dyan nakalatag. Meron din doon maraming pugad. So kahit na hindi tayo mag-incubate, ay dadami pa rin yung mga manok natin dahil may mga sisiw. Lalo na kung kaunti pa lang yung umpisa, umpisa natin, ay magandang magandang pwedeng gawin natin yung ganitong paraan. No, pero kapag ka maramihan na at gusto mo talagang todo madami na, pwede kang gumastos. Pwede ka rin mag-incubator. So yun naman yung pangalawang paraan, naka meron tayong mga pugad na naglilimlim yung mga manok natin dito, mga native chicken, mga pabo natin. Kahit kan saan natin, naglilimlim din yan. No, yung mga kambing natin, oh, naka-free-range, maraming damo, so libreng-libre yung pagkain nila dyan. Tapos yung mga baboy natin naka-free-range, kumakain ng damo, mga insekto sa paligid, mga prutas na nangalaglag, kinakain din nila. At isa pa, yung pangatlo naman na pinaka-epektibo na paraan namin dito, kung bakit nakatipid tayo ay dahil dito. Yan, mais. No, buong mais yan. Dito sa mga malalaki nating alaga, kumakain sila niyan, pwede nating bilhin kung tayo ay mamimili ng mais, pwede yung buong mais lang, medyo mura. At ang pinaka-tipid talaga ay magtanim tayo ng mais. No, yellow corn ang pinaka-best.
Pinaka-best na pagkain ng mga alaga natin na ganitong malalaki na. No, malakas din magpaitlog yan, lalo na nakakabusog sa kanila yan. No, yellow corn, tanim tayo niyan, magtanim tayo ng azolla, pwede tayo magtanim ng madre de agua, pwede tayo magtanim ng uh, uh, mga iba pang mga pagkain, um, tulad ng mga kangkong, no, pwede rin yan, haluan natin darak, pakain natin sa mga alaga natin. No, kaya pag kambing naman, kung gusto natin magparami ng kambing, halimbawa ngayon, medyo kaunti pa lamang kambing natin, habang kaunti pa lang sila, ay magtanim na tayo ng pakain sa kanila, mga damo, nandyan yung mga napier grass na kinakain ng kambing natin, yung mais, yung mga bunga, bunga, dahon ng mais, pwede pakain sa kambing yan. Yung mga bunga, pwede pakain sa manok, sa mga pabo natin. No, yan yung isa sa napaka-effective talaga. Kapag plano pa lang, actually ang paraan ko nga noon, habang nagpaplano pa lang ako, isa rin sa ginagawa natin ay inaaral din muna natin. No, tapos ayun, nagtatanim tayo para kapag uh, inumpisahan na natin, ay meron na tayong ikapakain sa mga alaga natin. No, tulad ngayon, mais-mais lang tayo, pwedeng-pwede na sa mga alaga natin yan. Kumakain ng pabo, manok, gansa, kumakain yung ating kambing, mga biik, kumakain din ng mais, oh. <laughs> Nakikisalo dyan, mga baboy na inahin, kumakain din yan. Saging, pwede rin tayo magtanim ng saging. Yung katawan, dahon ng saging, pwede nating i-chop, ipakain sa mga alaga, haluan ng darak, pwede haluan ng feeds, pwede haluan ng mais. No, so napakaraming uh, paraan na po pwede natin gawin dito sa bukid nang sa gayon ay makakatipid-tipid tayo sa pag-aalaga na kahit maraming alaga, kung marami kang tanim na pakain sa kanila, ay marami ka ring pwedeng alagaan. No? Ayan oh, pansinin niyo, napakalakas nilang kumain. Purong mais yung binibigay natin. Purong mais, walang halo. Ayan, purong mais na hindi pa nagiling yan. Hindi yan crack corn. No, talagang mais na buo. At ganyan kalalakas kumain itong mga alaga natin. O kahit kambing, oh, tingnan ninyo, oh. Sinundan ako ng sinundan ng kambing yung kanyang, yung ating lagayan, oh, hinahabol nila. O, ganyan. <laughs> Ganyan kalalakas yung mga alaga natin kumain yan. Kasi yung ibang kambing natin, nandun naman sa may damuhan. Opya, oh, oh, oh. Tapos dito, kapag meron natin ganitong mga alaga, oh, makakalibre na tayo ng pangulam at kulang, uh, sobra-sobra pa. No, tulad niyan, may mga uh, pabo, mga manok tayo nangingitlog. Sobra-sobra pa yung uh, pang-ulam natin. No, kaya pwede pa tayo magbenta. Oh, ayan, oh, ang kulit. Oh. Ayan, oh, agaw talaga. Ayan. So pwede tayo magbenta pa ng mga produkto natin, yung mga itlog, yung mga karne na mula dito sa bukid, ay talaga nga namang pwede tayong magkapera, no? So ayan, pwede rin tayo magbigay ng mga feeds, pwede natin ihalo tulad nitong B M E G, yan. Nagamit din natin yan, hinahalo natin sa pakain ng mga inahing baboy natin. B M E G Premium, dami biik, yan oh. Dami biik, yan yung nagpaparami din ng mga biik natin. Pwede natin paghaluin yung mga natural na pagkain na nabanggit natin, saka yung feeds, tapos darak, no, tapos mais, para makatipid-tipid tayo doon sa pagkain. So yun yung mga na-share natin ngayon, sa ngayon, no? Number one, yung uh, pwede tayo mag-alaga na naka-free range tulad dito. So ito nga pala, ipakita ko sa inyo. So naka-free range lamang sila.
So ito, although naka-net ito, yan, pero open yan, nakakalabas-masok sila dyan. Ngayon lang sinasarado yan dahil magpapakain na ng baboy doon. So maya-maya, buksan na naman yung net dyan, so labas na naman sila doon. Tulad dito, nandyan yung iba nating mga alaga. Nandyan yung mga manok, mga kambing, nandyan yung iba. So yan, naka-free range lang. No, kaya kahit konting pakain na lang, ay wala na problema kasi malakas silang tumuka. Mga damo-damo, yung mga insekto dyan, kinakain din ng mga alaga natin yan. No, kaya malaking tipid. No, so yun yung number one natin. Naka-free range yung number two natin na nabanggit kanina. Ay yung meron tayong mga pugad na nakakaina, na naiitlogan yung mga manok natin na naglimlim sila. So kahit walang incubator ay walang problema yan, oh. Kahit busog na busog na yung mga manok natin, oh, tingnan mo. Tingnan mo naman, oh. Grabe nakabusog yan. Pero naghahabol pa rin. Kakain pa rin daw sila. Malakas kumain yung mga alaga natin dahil ito'y sanay sa free range. No, so number three, ayun yung mga nabanggit natin kahit na wala pa tayong, hindi pa tayo nakapag-umpisa agad ng mag-alaga, o, magtanim-tanim muna tayo. Mm. Ang cute ng kambing natin. Magtanim-tanim muna tayo para uh, sa panahon na nais na natin mag-alaga o sa panahon na dumami na yung alaga, ay meron na tayong ika-support na pakain sa kanila. No, so ayan yung ginawa natin. Tapos kapag ganito na karami, kung halimbawa kailangan mo na talaga mag-incubator, so doon na kapag may budget ka na kasi nakakabenta-benta ka na ng itlog, nakabenta ka na ng manok, ng uh, pabo, kambing. So meron ka na ang pwedeng maging pampuhunan. So pwede ka na rin mag-alaga ng mga manok. So po pwedeng ganito. Ayan, kapag ka malaki-laki na sila, ipasok mo sila sa loob ng bahayan nila. Tapos habang lumalaki, sanay-sanay mo na rin pakawalan kapag gano'n naman na maramihan na. No, so ayan naman yung naging paraan namin. So ayan, ito, mga biik natin, hindi na kailangan ng maraming tubig para panlinis sa loob ng kulungan. Kasi naka free range lang sila dyan, oh. Free range lang, kusang naliligo. Kung gusto maligo, nakakaligo sila. Kasi marami dyan mga, mga tubig-tubigan dyan sa tabi-tabi. No, yung mga inahin natin, ganun din, nandyan sa paligid. Ayun, no. Ayan yung mga inahin nating baboy, no. Kaya kapag uh, nasa bukid tayo at masipag lang talaga, uh, ihiwalay lamang natin yung taniman. Halimbawa, may taniman tayo doon na part. Tulad doon, may mga gabi dyan. Yan, yung gabi naman, niluluto. Yan, pinapakain yan sa baboy. So, magtanim tayo. Tapos may part naman tayo na lagayan ng mga alaga. So, tulad dito, itong side naman yung lagay namin ng alaga. Ayan. No. So, may taniman, may side din na mga alaga. Hindi po pwedeng pagsamahin yung taniman at mga alaga kasi ubusin nila yan habang lumalaki pa lang, maliliit pa lang yung tanim mo, ubos na agad yan. No? So, mga housing naman, mga simple lang, gawa sa kawayan, binilhan ng yero. Ayan, mga kahoy lang na bilog yan, oh, yung mga haligi niyan. Tapos kawayan. Oh. Tapos doon, meron din dito, oh. Mga simple-simpleng bahayan lang din ng mga alaga na kahit papaano naging epektibo naman. So ayan, may mga itlog din dito, oh. Oy, kalatang itlog, may nagangitlog din dyan na pabo.
No, so, so ayan lamang yung diskarte namin dito sa bukid, no, para kahit papaano eh makapag-alaga kami kahit hindi naman kalakihan yung aming pang-umpisang puhunan, no. So sa ngayon nagpaparami na tayo ng alaga lalo. So kahit papaano meron na tayong pwedeng papuhunan kasi nakakabenta-benta na tayo. No, so ayan po yung ating simpleng paraan dito sa bukid at muli po, maraming maraming salamat po.